Ting, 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 ting.
Nata?
Ting.
Yan ang padol itsa.
Oh.
Hmm. Hindi na dol na po.
Daghan kay
Yan ang dol ni mo dili ko ko.
Ko. Ko.
pwede na ni maihaw, toy.
Okay, okay.
Hmm. Hmm, sige, ihatag, ihatag. Pwede na ni maihaw, toy.
Ha?
Pwede na ni maihaw.
Na. Maihaw kay unang halas.
Kini palitan ta ni unya, toy, oh.
Kani ni? Kani ang papapati?
Kini, toy.
Dare?
Kay itlog na ni?
Wa ko no dare papapati.
Ha?
Mga ah.
Papapati.
Ah, namiso na na.
Asa kani ni? Kani?
Ha?
Kani? Dare?
Ang unsa man?
Itong nana?
Dara, dara.
Ito.
Toy, toy, toy.
Asa itong nana?
Hmm.
Nana.
Daghanan lag manok ay ara sa do. Wala, pwede na ni maihaw, oh.
Yawa.
Wa, ano ka no? Ano ka no, angkor?
Hmm. Tambo kaayo, oh.
Kani, dada dito niya.
Namin ni tulahon, guys.
Yawa.
Tagana to sila.
Naon sa noy?
Unsa na?
Dakpa di ihaw dito.
Hala, itik na siya.
Unsa na? Di, pati yun nakaw.
Itik.
Pati yun.
Ayo, eh.
<laughs>
Usa, kuan walay ka walay pares na dapat may pares.
Kaon niya na.
Mm.
May pares na ni siya.
Mm.
Yun na ko eh.
Murag
Kayo,
Bahay man ni.
murag hubag naman og lubot, no?
O bahay man ni.
No? Oo.
ha?
Oo. Ngalanan ta na siya si kuan.
Kana?
Linlin.
Kani angkor?
Linlin.
Si Maria Rose.
Kalilin.
Taga, mukaon sila angkor kana.
Kalilin na.
Dak dakpa to dong, dakpa dong.
Kaon.
Dakpa dong. Dakpa dong. Dakpa. Dakpa to dong, dakpa.
Nabayon. <laughs>
Igo!
<laughs> Dakpa dong, dakpa dong.
Igo!
Dakpa dong, dakpa. Dali ah. Dakpa, dakpa. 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 Dakpa, dakpa, dakpa. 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 Dakpa dong, dakpa. Dakpa, dakpa, dakpa.
Takpa! Takpa! Takpa po po pati!
Ara, ara. Nakadako silang kanding.
Papa pati!
Kinsa ka, kinsa ko no? Dali ari.
Si Papa Pati.
Dali ari. Ha?
Si Papa Pati.
Ah.
Papa Pati.
Mm.
Ka mukaon sila. Kaon sila Papa Pati katong manok. Kana ay, kana.
O makaon na na siya.
Sige, daghan na to.
Dakpa, dakpa, dakpa. Patundugan ang kamera.
<laughs> Ayaw.
Asan rin patoy dahil kuan bala?
Basta ito, nagkuhan siya, nagkuhan siya balas.
Dagana, dagana to sila. Papa pati.